Dito na tayo sa ating target spot mga kasuki. Grabe, daming basura. Baha kasi dito. Lakas ng ulan kanina. Try lang natin mamana ngayon kung hindi ba malabo yung dagat. Nalulungkot yung aso. Gawa ng bumaha daw. Ayun mga kasuki. Yan ang sitwasyon ng tubig natin. Sana hindi tayo masero. Gawa ng napakapangit ng visibility ngayon ng dagat. Try lang natin mag-dive. Total, nandito na tayo. Okay. Let's dive na tayo mga kasuki. Grabe talaga ang dagat, oh. Napakalabo. Kung nakikita nyo, labong-labo talaga. Alright. Patay ka. Sablay tayo sa unang tira. At dito, bawi tayo dito. Isang tabok. Ayos. Sigurado ng pang-ulam natin mga kasuki. Nakapana tayo ng isang tabugok. Problema lang, grabe, napakalabo talaga ng ilalim ng dagat. Dual light ang gamit natin. At dito, isang ipos-ipos o saging-saging. Malaki ito mga kasuki. Sapul. Ayan, laki nito. Ayaw madala. Resurface muna tayo at atin na lang babalikan. Maliit-liit kasi yung butas kaya hindi natin siya nahugot. Babalikan na lang natin. At dito, ayan. Tingnan nyo mga kasuki. Yun o. Ang laki talaga ng saging-saging na to. Ayan. Ayos na. Hindi na tayo buklo. Sigurado na yung huli natin. Napakalaking saging-saging. O ipos-ipos kung tawagin dito sa amin mga kasuki. Ano? Ang laki.
Dive tayo uli. Hanap tayo dito ng mapapana natin. Isang manitis. Ayun. Sapul. Dagdag na ito sa ating huli mga kasuki. Napakalabo talaga ng ilalim. Lakas kasi ng ulan dito sa amin. Kaya malabo yung ilalim ng dagat. At dito isang tubo-tubo. Pang-ulam na din ito. Sapul. Masarap ito mga kasuki sa sinabaw. O prito. Masarap din ito. Ayun. Isang tubo-tubo. Ayan. Dali. At dito, sunod natin papanain isang alatan. Ay, kumuripas. Ayun. Sumiksik. Nakatago daw siya. Sapul. Kala mo ha, nakatago ka. Tumagilid ka lang sa gilid ng bato. Hindi ka nakatago. Hindi yan tunay na pagtago. Kundi naka-display ka pa rin. At dito isang manitis. Malaki itong manitis na to. Kaya lang itong nangyari. Sablay tayo. Sapul yung buhangin. Bawi na lang tayo dito sa susunod natin na dive. At dito nakakita tayo dito ng isang mamadas o alimama, tagumamon. Tumago kasi isang kalapa-lapa pero lumabas yung ulo mo, tingnan. Na-headshot. Tumago, nakalabas yung ulo. Kaya sa ulo natin binanatan. Isang alimama. At dito, dive tayo dito mga kasuki. Isang turugaw. Sapul ang buhangin. Buhangin ang tinamaan. At dito isang manitis. Ayun, sapul. Kala ko sapul naman yung buhangin. Tinamaan na natin sa likod. Dagdag na ito pang prito bukas mga kasuki. At marami tayong napana na hindi natin nakuha. Hindi natin nakuha ng video. Gawa ng malabo talaga yung ilalim. Ayan o, tumago. Ay, ang... Nako, akala ko abat. Matang pusa pala. Kaya lang maliit. Hindi natin napana. At dito isang danggit. Ayun.
Kumaripas pambihira. Ayun, salamat, bumalik. Kala ko didiretso na. Bait mo. Kukuripas ka, pero pagdating mo sa unahan, babalik ka lang pala. Natakot ka pala kasi madilim eh. Kaya bumalik. Hindi natin nakukuhaan ng video yung mga huli nating iba. Gawa ng napakalabo ng ilalim. At dito, kumana tayo ng kiluhin na samaral o kitong. Tawagin sa amin yan, mublad. Sa labo talaga ng tubig, hindi natin nakuhaan ng video dyan. At saka nabulaga tayo nito. Biglang dumaan sa harapan natin kaya hindi natin na-on yung camera natin. Ang bilis kasi ng pangyayari. Kaya pagpasensyahan nyo muna. Bawi na lang tayo sa susunod. Malaki na yan, isang kiluhin na yan mga kasuki. At dito, isang hito. Namroblema. Namumroblema yung hito. Kung paano siya may ulam. So, pagilid tayo mga kasuki. Papagilid na tayo. Grabe, masakit sa ulo yung labo ng ilalim ng dagat. Makikita mo yung isda, nandoon ka na sa mga isang dipa na lang sa ilalim. At yan oh. Labo talaga oh, hindi mo maaninag yung ano, yung ilalim ng dagat. Dahil sa labo.
A few moments later.
Ayun, wala na. Nahuli tayo sa gising. Yan na lang <laughs> yung naiwan ng huli ko. Naibenta na pala. Hindi natin nakuhaan ng video kagabi. Pasensya na na yun na lang yung na tira. Tinanghali tayo sa pagising. Sumakit kasi yung ulo ko kagabi. Kaya pasensya na po na hindi ko nakuhaan ng video lahat ng huli ko. So maraming maraming salamat po sa patuloy niyong suporta at panonood na aking channel. Kita-kita na lang tayo sa susunod kong mga upload. Thank you for watching. God bless us all mga kasuki.